What up, yan mga alaga natin mga backyard, oh. Ayan, nagkakaykay na sila, oh. Ayan. Magandang exercise sa kanila ito mga kabakyard. Ayan, nagkakakaykay sila. Ayan, oh. Si Whitey. Ayan mga yan, oh. Hindi sabay-sabay ang pisa nito kaya hindi sabay-sabay ang laki nila. Ayan sila. Kakaykay sila. Yan. Ano, sunuran, oh. Sunuran sila. Ayan ito mga alaga, mga kabakyard. Nakakain na to sila eh. Ayan, takbo naman sila, oh. <coughs> Yung iba nandoon. <coughs> What up, what up?